Pambihira naman, oh. Alam na pumasok ako, di pa tayo agad inaskaso dito.
Ano ka ba? Siyempre, may inaasikaso pa ibang customer.
Aba, nakita niyang pulis yung nandito, dapat inuuna yon, siyempre. Ayaw na ayaw akong mahihiya sa mga kasama ko. Paano mo ako sasagutin yan?
Baka masyadong mainit ang ulo.
Eh, alam mo naman eh. Kaya nga ako nagpulis eh. Para laging priority. Ano ba, gusto mo na bang kumain?
Oo, okay lang. Sige na ako natatawag sa waiter.
Hindi na ako na. Waiter, halika nga rito. Bilisan mo!
Ah, sir, ito na po yung menu namin.
Uy, huwag mo akong hinihingitian ha. Kanina pa kami dito oh.
Eh, sir, ang dami po kasing...
Wala akong pakialam kung marami kayong customer. Nakita mo na, di ba? Pulis na pumasok dito.
Eh, sir, pasensya na po.
Ah, sige na, umorder ka na. Huwag mong intindi itong tangang waiter na to.
Watch your mouth. Bigyan mo ako ng isang pad thai. Ay, dalawa. Tsaka, dalawang spring rolls.
Sige pa, ma'am. 20 to 30 minutes lang po.
It's okay. Thank you.
Sige po.
20 to 30 minutes?
Opo, sir, eh, lulutuin pa po kasi yan eh.
Ah, eh ano kayong lulutuin pa? Ang sa akin, i-priority nyo yung sa amin. Wala akong pakialam kung marami kayong customer. Pulis ako, din mo nakikita, ha?
Ano ka ba naman? Nauna yung mga customer.
Ay, hindi.
Sige, sir, gagawa na lang po namin paraan.
At nagagawa akong paraan. At sa pa, bigyan mo ng discount yung order namin.
Ay, sir, ang discount lang po kasi namin sa PWD tsaka sa senior eh.
Ikaw, di ko alam kung anong gusto mong salita na ibigay ko sa'yo para matauhan ka na pulis ako. Ano ba? Di mo ako susundin?
Ah, sige.
Kailangan, wala akong bayaran dito. Dapat nga, di ko na bayaran to eh.
Eh, sir, pag di nyo naman binayaran, sa akin naman po makakaltas, sir.
Eh, wala akong pakialam ko sa'yo. O sige, ganito. Tawagin mo yung may-ari. Ako kakausap. At sisiguraduhin ko sa'yo, matatanggal ka.
Sige po, pasensya na po.
Bilisan mo!
Ano ba? Bakit ang init-init ng ulo mo? Alam mo, ganito na lang. Kung hindi mo kayang magbayad, ako na lang magbabayad.
Ano ka ba? Sino yung sabi sa'yo hindi ko kaya magbayad? Siyempre kaya ko magbayad. Ang sa akin lang, siyempre. Kaya nga ako nagpakapulis eh. Alam mo, huwag ka mag-alala dyan. Pag nakakausap ko yung may-ari, sigurado. Hindi lang discount ang ibibigay sa akin, pati yung lagay. Kalma ka dyan.
Excuse sir, ano po bang problema dito?
Ah, ikaw ba may-ari dito?
Opo sir.
Ah, ito kasing tanga mong waiter. Pinagbabayad ba naman ako ng buo? Hindi ba naman tanga, di ba?
Ah sir, narinig ko po kasi sinabi niya na humingi kayo ng discount. Sir, yung discount namin po para lang sa PWD. Sir, PWD po ba kayo?
Hoy, ikaw ah. Ang kapal naman ng mukha mo para sabihin ako PWD. Polis ako. Hindi ka ba naman tanga? Nakapagpatayo ka ng restaurant tapos ang tanga-tanga mo? Ha? Ang sa akin, dapat nga, hindi lang discount ang binibigay mo sa akin. Libre ako dito. Tsaka may sukli pa ako, ha? Ha? Para maproteksyonan ko kayo.
Sige sir, para matapos na to, ibigay ko na lang po kayo ng 5% na discount.
Ano 5%? Uy, pag nagre-reklamo kayo sa amin, nahingi ba kami ng bayad? Ha? Di ba wala? Ikaw, ang dami pong sinasabi, may ari ka lang naman. Sige na. Yung usapan natin mamaya, ha?
Sige sir.
Naku, siopaw. 5%, 5%. Kundi ba naman tanga ang puta?
Sir, grabe yung pulis, no?
Kaya nga eh.
Ginagamit yung posisyon niya para makapanlamang ng tao.
Napakayabang. Alam mo, mas mabuti pa, pumasok ka na muna. Itatawagan pa ako.
Sige, sir.
Hello, Dad.
Ah, Francis.
Dad, pwede ba pumunta ka muna dito sa restaurant? May pulis kasi dito na nagugulat tsaka napakayabang.
Ah, ganun ba? O sige, punta na ako dyan.
Sige, Dad, antayin kita.
Ah.
Ah, sir, ito na po yung drinks. Tsaka ito muna yung plato.
Hoy, teka lang, teka lang. Ano to? Ha?
Sir, kukunin ko na rin po yung order niya. Wait lang po.
Ano kukunin? Kanina pa yun, ah.
Ah, sir, patapos na po siya. Kukunin ko na lang po, dadalhin ko na po dito.
Eh, parang di tayo nagkakaintindihan, ah. Kanina pa kami nag-aantay, oh. Di ba?
Eh, sir, niluto po po kasi. Pasensya na po talaga.
Ay, nako.
Eh, sir, excuse me lang ha. May asikasuhin lang akong isang customer pa.
Talagang bastos ata to.
Ano ba? Hindi lang naman tayo yung customer dito eh.
Ay, bata! Halika nga rito. Halika rito. Bumalik ka, bumalik. Ikaw ba'y talagang tanga? Ha?
Eh, sir, may ibang customer pa po kasi.
Kinakausap kita, di ba?
Eh, sir, pagdating naman na po yung order niyo, kukunin ko na lang po doon.
Ay, wala akong pakialam. Kinakausap kita, inalasan mo ako. Ikaw, napakabastos mo eh, no? Kinakausap pa kita, tatalikuran mo ako.
Ang mga pulis, tagapagtanggol, di abusado.
Bah, pakalamero dito ah. Hoy, boy! Baka di mo ako nakikilala. Masyado kang epal dyan ah. Huwag ako napikon dito. Pagdadalawahin ko kayo. Di nyo ata talaga ako kilala eh. Ha?
Bata!
Uy!
Sir, bago-bago mo lang pulis, PO1 ka pa lang, abusado ka na.
Sir, nagkakatuwaan lang kami.
Totoo, sir. Alam mo, sumusobra na yan eh. Alam mo, ikaw, wala ka ng pag-asa sa akin. Aalis na ako.
Teka lang.
Magpakakanta ka na!
Paano ba yan? Ah, ang gusto mong gawin ko sa'yo? Tanggalin kita? O ipakulong na lang?
Sir, baka naman pwede pag-usapan natin to.
Pag-usapan? Pagkatapos mo walang hiya yung waiter ko, ba, lakas naman ng tama mo ah. Dad, tuloy niyo na to. Pakulong niyo, tsaka tanggal niyo sa trabaho.
Teka lang, sir. Hindi ko man alam sa anak mo to eh. Hindi mo kasi nagpakilala eh.
Hindi nyo kailangan mo pakilala. Tandaan mo, ay uniforme ka. Kailangan respeto sa kapwa. At saka tagapagpatupad tayo ng batas. Hindi dapat abusado. Sige na. Mama ka doon. Magpaliwanag ka pa sa presinto. Sige na.
Boss.
Sige na. Sinasabi.